Ngayon bang ang ating Panginoong Hesukristo'y nasa langit na? Diyos na kaya ang kanyang likas na kalagayan?
Ganito po ang itinuturo sa atin ng banal na kasulatan sa Awit eighty at ang talata po ay labing-siyam.
Mm-hmm.
Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan, sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong sarili. Ang binasa po natin ay hula patungkol sa ating Panginoong Hesukristo.
Mm-hmm.
Kung napansin po ninyo, may binabanggit na tao na nasa kanan ng Diyos, na ang tinutukoy ay yung anak ng tao. Ang anak ng tao tumutukoy sa Panginoong Hesukristo.
Ano katunayan, kapatid na Gerson, na ang nasa kanan ng ating Panginoon Diyos ay tao at sino yon?
Pakinggan po natin sa Kolosas po tres at ang talatay uno. Kung kayo nga'y muling binuhay na kalakip ni Kristo, ay hanapin ninyo ang mga bagay na nangasa itaas, na kinaroroonan ni Kristo, na nakaupo sa kanan ng Diyos. Talagang ang tinutukoy po kanina na tao na nasa kanan ng Diyos ay ang Panginoong Hesukristo. Ang kanyang likas na kalagayan, bagaman siya po ay nasa kanan ng Diyos, hindi po Diyos, kundi tao ayon sa Biblia.
Nga, yan ang maliwanag po na itinuturo ng banal na kasulatan.
Ang sabi o na nasa kanan daw ng Diyos, babasahin ko, mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan.
Oh. Hmm. Ayon. Sino yon?
Ang, ta- ang nasa kanan daw ho ng Diyos ay hindi Diyos at tao.
Mali, kapatid. Walang ganun ang nabasa mo.
Basahin ko ulit.
Ulitin mo.
Mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan.
Oh. Oh, kinakanan, hindi ka nasa kanan. Iba yung kinakanan sa nasa kanan. Huwag mong, huwag mong bibiglain. Ha? Huwag bibiglain. At saka yan, tao yan. Tao yan. Ano? At ang panalangin, mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan. Hindi si Kristo yan. Kasi si Kristo, bago pumanik sa langit, pinatungan na ng kamay ng Diyos. Eh yan, hindi pa napapatungan eh. O, paano naman? Mapatong nawa. Hindi, hindi pa napapatungan yan. Paano mo sasabihin si Kristo yan? O, yan ang iniligaw ka ng pastor mo sa Iglesia ni Kristo.
Ay, di ako Iglesia ni Cristo.
O, hindi ba? Hindi. Yun ang punta riyan. Naligaw ka dyan, kapatid. Kasi, iba yung kinakanan kaysa sa naka, nasa kanan. Ano? Itong si Kristo nakaupo na sa kanan. At bago umupo, pinatungan na ng kamay. Dito pa sa lupa, pinatungan na ng kamay si Jesus eh. Ng Diyos. Eh yan, hindi pa napapatungan. Kaya ang panalangin, mapatong nawa ang iyong kamay. Hindi naman sinabing, napatong na ang kamay mo. Hindi, hindi. Ang sabi, mapatong nawa ang iyong kamay sa tao na iyong kinakanan.
Sa anak ng, kung itutuloy mo pa, ano, nakasulat doon, sa anak ng tao na iyong pinalakas sa iyong sarili.
Sa anak ng tao.
Di ba yun ang nakasulat? O paano si Kristo eh? Hindi naman mahina si Kristo. Yan, pinalakas yan eh. O, kita mo? Kaya nadaya ka riyan. O, nadaya, hindi si Kristo yan. Eh, pinalakas ng Diyos yan eh. Eh, alam mo si Kristo, hindi kailangan palakasin ng Diyos. Malakas talaga yon. Alam mo kung ba't malakas yon? Basa, one twenty-four ng unang Korinto.
Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging mga Hudyo at mga Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos.
Hmm. At si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos. Jesus Christ is the power of God. O, kita mo, palalakasin ba ng Diyos eh? Yun na nga ang power of God na sinasabi ni Pablo. Eh, malakas nga yun eh. Eh, yung nasa eighty seventeen ng awit, yung nasa eighty seventeen na awit, mahina yan, kaya pinalakas ng Diyos yan. Alam mo kung sino yan, kapatid?
Sino?
Si David.
Ah, si David.